Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. El Bilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter thirteen. Baryo Sigaw. Maraming kababalaghan ang mga nangyayari sa mga probinsya, lalo na sa mga sulok na lugar. Matahimik ngunit mapanganib. May mga taong basta na lamang nawawala. Hinihinalang kinuha ng mga engkanto at dinala sa kanilang kaharian sa Biringan City, na tinatawag ding The Lost City. At dahil hindi ito nakikita ng pangkaraniwang mga mata, iilan lang ang nakakakita nito. Wala rin daw sa mapa ng lalawigan ng Samar ang naturang lugar at ayon sa kwento ng mga tambalan, ito ang mga taong may agimat at manggagamot. Mahilig silang kumuha ng mga taong kanilang nagugustuhan at dinadala ito sa kanilang kaharian upang makasama. Isang babaeng may mahabang buhok, mahaba ang damit nito na tila umiilaw sa kaputian at ito raw ang reyna ng nasabing Biringan City. Karamihan sa mga tambalan o albularyong namamatay, hinihinalang naroon na ang katawan nila sa Biringan kasama ng iba pang bigla na lang naglaho ng buhay. Si Mang Senti ay muntik nang makuha ng babaeng engkanto. Kung nagkataong nakuha ito ng babaeng engkanto, maaaring doon siya dalhin sa kahariang iyon o kung saan man ang kaharian ng babaeng nakaputi. Samantala, bago bumalik ng Manila ang pamilya, nasabi ng magkapatid na sana minsan ay makapagbakasyon din si Bato sa bahay nila sa Manila para makarating din siya sa lugar nila. Ngumiti na lang si Bato, wika nito'y kung luluobin ng nasa itaas, mangyayari ang nais nila.
Sa kabilang dako, nagtungo si Bato kung saan nagtatambay ang kanyang mga katropa. Matagal-tagal din kasing hindi siya nakakasama sa paglalaro ng tropa dahil may mga bisita nga sila. Saktong naroon naman ang tatlong alas.
O mga kaks, kumusta kayo? Pasensya na ha, di ako gaanong nakakalabas nitong mga nakaraang araw upang makipaglaro sa inyo. Alam nyo namang may bisita kami. Ang pamilya ng tita ko, naipakilala ko naman sa inyo yun, di ba?
Bungad nito at naupo sa isang malaking ugat ng puno.
Ah, okay lang yun, Kaks. Naintindihan naman namin.
Tugon naman ni Ricky na naroon sa itaas ng puno ng aratilis. Bumaba ng puno ng aratilis si John at niyaya ang tropa sa ibang lugar. Wika naman ni Don Sipunin, baka naman gabihin sila at kagalitan ng mga magulang nila. Wika naman ni John, saglit lang naman at uuwi din kaagad sila. Umayon naman ang tatlo, sabay takbo patungo sa isang purok at doon sila tumawid ng ilog papunta sa isang baryo. Kinalabit ni Bato si John at muling tinanong dahil may naalala ito sa lugar na iyon. Delikado kasi sa lugar na iyon kapag sumasapit na ang gabi.
Oh, uy Jun, ano bang gagawin natin dito? Di ba ito ang lugar kung tawagin ay sigaw? Kapag gabi na eh, eh hindi na lumalabas ang mga taga rito dahil kapag may sumigaw, sigurado kinabukasan may matatagpuang patay. Kaya nga hinahayaan na lang nila yon dahil delikado kapag lumabas pa sila ng bahay.
Wika ni Bato.
Oo nga, ito na nga. Kaya nga aalamin natin kung totoo nga. Saka may kakilala ako dito. Huwag kayong mag-alala mga kaks. Siya yung hinahangaan kong babae noon nung mapunta kami ni tatay dito.
Nakangising tugon ni John. Naasar naman si Ricky kay John dahil gusto pa raw atang ipahamak sila. At sa di kalayuan, may nakita silang bahay at may mga matandang nakaupo at nagkukwentuhan.
Uy, mga bata! Bakit ba kayo napadpad dito? Malapit na ang magdilim ah!
Tanong ng isang matanda na nagnganganga.
Dinalaw lang po namin si Bing, Lolo.
Tugon naman ni June at nagbigay galang sa matatanda.
Oy, Bing! May naghahanap sa iyo, taga-kabilang baryo pa ata ito. Sige nga, labasin mo nga ito.
Sigaw ng lolo ni Bing. Lumabas si Bing at nagtaka kung bakit sila napadpad doon.
Hala, naman kay na nga di kam. Halika kayo, sulod, sulod, sulod. Hala, didi kam sa sulod.
Pag-anyaya ni Bing at inistima ang bisita. Maganda si Bing, magkasing edad sila ni June, maitim nga lang. Bilad kasi sa araw kapag sumasama sa magulang sa bundok. Pagkapasok ng apat, naupo ang mga ito sa sahig at nakipagkwentuhan kay Bing.
Oy, sa sunod, ayaw na kang pagkanhi ah. Magkukulog tao. Kasi may kakaibang nilalang ang gumagala dito, lalo't sa gabi.
Nagkatinginan at kinilabutan ang apat sa paalala ni Bing.
Ah, Bing, totoo ba ang sabi-sabi kapag may sumigaw sa gabi ay wag nang lalabas ng bahay o makikiosyoso pa? Kasi kinabukasan daw yung tao na yun ang makikitang patay.
Pagtatanong ni June upang makumpirma kung totoo nga.
Oo, totoo yun, June. Kaya dapat hindi na kayo abutin pa ng gabi dito.
Malumanay na tugon ni Bing. Natakot si Dondon at nagyaya ng umuwi, kaya't nagpaalam na rin sila kay Bing at sa lolo nito. Samantala, habang nasa daan, biglang humangin ng malakas kaya nagtago muna ang apat sa ilalim ng malaking puno. Habang nakatago sa puno, may namataan si Batong kakaibang tao, ngunit nawala itong bigla. Nagtaka naman sila kung bakit biglang nag-iba ang kanilang dadaanan. Dadaan sila sa magkabilang puno ng kawayan na nagbabanggaan at halos sayad na sayad na sa lupa. Tila ayaw silang paraanin. Nang tumigil na ang malakas na hangin, itinuloy nila ang paglalakad pauwi. Nakaramdam na ang mga ito ng pagod, tila pabalik-balik na lang sila. Naisipan ni June na umakyat ng puno ng niyog upang alamin kung nasaan na sila. Nagtataka ito nang makitang baryo sigaw pa rin ang natatanaw niya. Ibig sabihin, hindi pa sila nakakalayo na sa pag-aakala nila ay malayo-layo na ang kanilang nalakad dahil nakakaramdam na sila ng pagod. Dali-dali nilang binaligtad ang kanilang mga suot na damit at lakad muli. At sa di kalayuan may nakita silang tao na may dalang isang buhig ng saging. Tinanong nila ito kung saan ang patungong Purok siyete. Wika nila'y naliligaw sila.
Aba talaga kayong mga bata kayo. Gala kayo ng gala. Malapit nang mag-agaw ang dilim sa liwanag o. O sige, heto. Yung daan na yan, nakikita nyo? Baybayin nyo ang daang iyan at makikita nyo doon ang isang ilog. Doon na ang Purok siyete pag natawid nyo iyon. Sige, mag-iingat kayo ha.
Tugon ng lalaking napagtanungan nila. Muli ay tumulak ang apat patungo sa itinuro ng lalaki. Si Bato na may nagmamasid-masid lang at hindi nito sinasabi ang nakikita. Baka lalong matakot ang mga kasama nito. Ngunit nagulat sila nang biglang may sumigaw sa di kalayuan.
Uy! Naman ba ini? Mga bata, saan na naman kayo pupunta? Hindi dyan ang daan. Doon o sa kabila.
Napakamot sa ulo si Kuya Manong. Sa iba na naman kasi ang tungo ng lakad ng tropa. At tila ililigaw na naman ang mga ito. Mabuti na lang ay muli silang nilingon ng lalaking napagtanungan. Samantala, naramdaman ni Bato na umiinit na naman ang batong buhay sa kanyang baywang. May nagbabadyang panganib.
Ah, mga kaks, bilisan nating maglakad. Magagabi na.
Ani Bato, lakad takbo ang ginawa ng apat. Kinikilabutan na si Bato dahil ramdam niya na maraming nakatingin sa kanila. May mga salita itong naririnig at may nagtatawanan pa dahil sa mali-maling tinutungo ng apat.
Bilis! Bilis pa, Kaks! Bilisan natin!
Wika ni Bato sa mga kasama habang tumatakbo. Mga ilang sandali pa'y muling lumakas ang hangin na lalong nagpatindig ng kanilang mga balahibo.
Ha, ha. Teka, teka, saglit, saglit lang mga kaks. Hinto muna tayo. Ah,
Hingal nitong wika at hinawakan ang bato na kanina pang umiinit. Naramdaman nitong may babagsak na puno, kaya pinatago niya ang mga kasama sa isang malaking puno. Tumingin siya sa itaas at nakita nitong may malaking puno na umuuga dahil sa lakas ng hangin. Tila babagsak ito kung saan sila naroroon. Malakas ang sigawan ng mga ito habang ikinukubli ang mga katawan sa malaking ugat ng punong kahoy. Mabuti na lang at mabilis silang nakapagtago at walang natamaan sa pagbagsak ng malaking punong kahoy na iyon.
ka, kaks, narinig niyo yun?
Pagtatanong ni Bato na palingalinga sa paligid, may bigla kasing nagtawanan at narinig ito ni Bato.
Kinikilabutang tanong naman ni Don kung ano ang narinig ni Bato. Umiling na lang si Bato dahil hindi naman narinig ng mga kasama nito ang narinig niya, kaya niyaya niya na lang itong magmadali ng paglalakad. Muli silang naglakad at sa kabutihang palad ay nakita na nila ang ilog patungo sa lugar nila at doon na sila nakahinga ng maluwang. Madilim-dilim na nang nakarating ang apat sa baryo at kinakabahan na si Bato dahil lagot na naman ito sa tiyong at tiyang nito pag-uwi. Pagka-uwi ni Bato, napansin niyang wala pa doon ang mag-asawa kaya dali-dali itong nag-igib ng tubig upang di mahalata na wala siya sa bahay maghapon. At kararating lang nito. Pagkatapos mag-igib, binalikan ni Bato ang mga nangyari sa daan. Hindi ito makapaniwala sa nangyari noong sandaling iyon. May nakikita siyang kakaiba at hindi pangkaraniwan na noon niya lang nakita. May maliliit na parang bata na tila isang taon pa lang, ngunit parang matanda na dahil puti na ang buhok nito at mahaba ang balbas. Mayroon ding maliliit na tao na tawanan ng tawanan na nagkukubli lang sa maliit na halamanan. May babaeng iba ang mukha at katawan na tila isang mabangis na hayop sa kagubatan na biglang sumusulpot at bigla ring nawawala. Pinaglalaroan sila ng mga kakaibang nilalang sa daan na halos ayaw silang pauwiin. At tanging si Bato lamang ang nakakakita sa mga ito. Kaya kahit papaano'y nagagawa ni Batong ilayo ang tropa niya sa mga ito. Samantala, gabi na ngunit wala pa rin ang kanyang tiyong at tiyang. Nakapagsaing na ito at mainit na rin ang natirang ulam sa baon ng pamilya ni Virgie. At dahil ginutom si Bato sa katatakbo kaya nauna na itong kumain. Nang matapos ng kumain, agad hinugasan ni Bato ang napagkainan at isinara na nito ng maigi ang pinto at bintana. Ngunit habang isinasara ni Bato ang bintana, may napansin itong mga ilaw sa di kalayuan. Nasa pakiwari niya'y mga alitaptap na kumukuti-kutitap sa bandang ilog. Ngunit nagtataka siya dahil iba't ibang kulay ang ilaw nito. At ang ikinagulat niya nang bigla itong makarinig ng isang malakas na busina ng barko. Natulala na lang ito nang makita ang itaas na bahagi ng barko at bumabaybay ito sa ilog. Oo, sa ilog nga.
Nang makalampas na ito at tila doon palang bumalik ang ulirat ni Bato, marahan siyang napaupo at napaisip. Paanong nangyari iyon na ang barko ay dadaan sa ilog? Ang pinagtataka pa nito, paanong nagkasya sa ilog ang isang napakalaking barko? Sa lugar na iyon malimit talagang dumaan ang malaking barko at iilan lang ang nakakakita nito. Ang ilog kasing iyon ang pinaniniwalaang daanan ng barko patungong Biringan City. Lulan nito ang malalaking sasakyan at mga kargamentong panggawa ng bahay at malalaking gusali. Samantala, habang nasa kwarto at naghihintay sa tiyuhin at tiyahin, may pagkatok siyang narinig at inakala niyang iyon na ang kanyang tiyuhin. Ngunit napansin niyang hindi kabilisan ang pagkatok nito at paisa-isa lang.
Si, sino po yan?
Tanong ni Bato na nilalabanan ang kabang nararamdaman. Dahil hindi sumasagot ang kumakatok, kaya hindi nito pinagbuksan. Maaari kasing masamang nilalang iyon, isip-isip nito. Dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang tirador, inihanda niya ito kung pupwersahin ng kumakatok ang pinto. Titiradorin niya ito, asintado pa naman si Bato. Pinakiramdaman niya ang kumakatok kung nasa pintuan pa ba ito o nasa paligid lang. Ngunit tila bahagyang tumahimik. Napatingin siya sa kanilang bintana, ngunit wala ni anuman siyang naririnig. Mga ilang sandali pa'y biglang may kumatok. Malakas at mabilis ang pagkatok na iyon. At sinabayan ng sigaw.
Oy, Bato, buksan mo ang pinto, bilis!
Sigaw ni Vicky habang kumakatok. Do'y alam na ni Bato na ang tiyang Vicky na niya ang kumakatok sa sigaw pa lang nito. Dali-daling binuksan ni Bato ang pinto at padabog na pumasok ng pinto si Vicky. Abot-abot ang pasasalamat nito at nakauwi na rin sila. Naasar kasi ito sa nasakyan nila dahil ilang beses nasira tapos wala pang ibang masasakyan. Pagod at gutom tuloy ang inabot nila.
Ah, ipaghahain ko na po ba kayo, Chang, Chong?
Tanong ni Bato na agad pumunta ng kusina. Ramdam niyang gutom na talaga ang kanyang tiyang.
O sige Bato, paghain na kay kagutom pa. Ikaw ba Bato, kumaon ka na?
Tanong nito at hindi maipinta ang mukha. Pagtango lang ang tugon ni Bato habang inihahanda ang mga plato sa lamesa. Nang kumakain na ang dalawa, panay pa rin ang pagsisisihan ng mga ito. Natatawa na lang si Mando sa inis na mukha ng asawa. Kinabukasan, may balita na namang nakakakilabot sa baryo nila. May sinalakay na naman ang nasabing aswang, ngunit di siya nakapagbiktima dahil may mga tanod na nagroronda at hinabol ito. Kaya lumipat sa kabilang barangay ang aswang at doon ng biktima. Isang bagong panganak ang nilooban nito. Ang kaawa-awang sanggol ang kaagad nawalan ng buhay. Galit na galit naman ang asawa ng nanganak at tila nasisiraan ng bait sa paghahanap sa aswang na bumiktima sa kanyang mag-ina. Nakakakilabot, parang galit na galit o gutom na gutom ang aswang na iyon dahil isang gabi lang ay marami itong nabiktima. Naging usap-usapan din ang barkong may kargamentong mamahaling sasakyan at makinaryang panggawa ng malaking gusali. May mga dala rin itong semento, bakal at iba pa. Naligaw daw ito nung hapon at hinahanap ang Biringan City na hindi nila matagpo-tagpuan. Napaisip si Bato na maaaring iyon na ang barkong namataan nito na bumabaybay sa ilog nung nagdaang gabi. Gabi lang kasi matutunton ng barko ang Biringan City. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.